May isang kakaibang bagay na tumatakbo sa ating solar system sa animnapu't isang kilometro bawat segundo at ang pinakakontrobersyal na astronomo ng Harvard ay kakapaghayag lamang na maaari itong alien technology. Hulyo una, dalawang libo dalawampu't lima, ang Atlas Survey Telescope sa Chile ay nakahuli ng isang manipis na guhit na gumagalaw laban sa background ng mga bituin. Sa loob ng dalawampu't apat na oras, napagtanto ng mga astronomo na nakikita nila ang isang hindi pa nangyari. Hindi lamang isa pang asteroid o kometa, kundi ang ikatlong nakumpirmang interstellar visitor sa kasaysayan ng sangkatauhan. Tinawag nila itong three I slash A T L A S at ang mga numero ay nakamamangha. Ang bagay na ito ay naglalakbay sa isandaan tatlumpu't pitong libong milya bawat oras na may orbital eccentricity na anim punto dalawa. Iyan ang pinaka-dynamically extreme na trajectory na naitalang kailanman sa ating solar system. Ngunit narito ang nagiging kawili-wili. Habang karamihan ng mga siyentipiko ay nagdiriwang ng isa pang natural na interstellar comet, si Avi Loeb ay nagtatanong ng ibang tanong. Paano kung hindi ito natural? Si Loeb, ang Harvard astrophysicist na dati nang nag-argue na ang oumuamua ay maaaring alien technology, ay nakatuon na ngayon ang kanyang pansin sa three I slash Atlas. At ang kanyang bagong hypothesis ay mas nakamamangha pa kaysa sa kahit ano niyang ipinanukalang dati. Sinasabi niya na ang bagay na ito na sumusukat ng potensyal na ilang milya ang laki at may bigat na tatlumpu't tatlong bilyong tonelada ay maaaring isang napakalaking alien spacecraft na sadyang nag-navigate sa ating solar system. Ang mga implikasyon ay nakakahilo ng isip. Kung tama si Loeb, hindi lamang tayo sumasaksihan ng isang cosmic visitor. Pinapanood natin ang pinakamalaking artificial structure na na-detect kailanman na piniloto ng intelligence mula sa ibang star system. Ngunit bago tayo sumisid sa mga extraordinary claims, suriin natin ang extraordinary evidence. Ang three I slash Atlas ay hindi kumikilos tulad ng typical na interstellar wanderer. Ang landas nito sa kalawakan ay nagpapakita ng tinatawag ni Loeb na remarkable fine-tuning. Ang bagay ay naglalakbay sa halos perpektong alignment sa plane ng ating mga planeta, sa loob lamang ng limang degrees. Ang posibilidad na ang ganitong tumpak na alignment ay mangyari sa pagkakataon, isa sa limandaang beses. Parang nag-flip ka ng barya at nakakuha ng heads siyam na beses na sunod-sunod. Mas kawili-wili pa ang tila itinerary ng bagay.
Ang trajectory nito ay dinadala ito sa isang cosmic tour na dumadaan sa Mars, Earth at Jupiter. Ang mga mundo na pinaka-nakaka-fascinate sa ating sariling mga siyentipiko sa paghahanap ng extraterrestrial life. Pagkakataon? Hindi naman ayon kay Loeb. Sinasabi niya na ito ay kumakatawan sa deliberate course plotting, hindi random gravitational drift sa interstellar space. Ang timing ay nagpapataas ng karagdagang mga katanungan. Ang three I slash Atlas ay humigit kumulang apat punto anim na bilyong taong gulang na ginagawa itong sinaunang kahit sa cosmic standards. Nagmula ito sa thick disk ng Milky Way, isang rehiyon na pinupoblahan ng mas matanda at metal poor na mga bituin. Ngunit sa kabila ng edad nito, ang bagay na ito ay paanong nagpanatili ng trajectory na direktang dumadaan sa pinaka-scientifically interesting na rehiyon ng ating solar system, sa eksaktong sandaling ang sibilisasyong tao ay nakabuo ng teknolohiya upang obserbahan at pag-aralan ito. Ngunit ang trajectory lamang ay hindi ang nag-uudyok sa artificial intelligence hypothesis ni Loeb. Ang tunay na mga anomalya ay lumalabas kapag sinusuri natin ang pisikal na katangian at pag-uugali ng bagay. Ang tradisyonal na comets ay mahalagang maruruming snowballs na pinagsama ng mahinang gravitational forces at frozen volatiles. Kapag lumalapit sila sa araw, ang solar heating ay lumilikha ng kahanga-hangang mga buntot ng gas at alikabok habang ang water ice ay nagsusublimates. Ang three I slash A T L A S ay kakaiba. Ang komposisyon nito ay sumasalungat sa standard comet chemistry sa maraming paraan na nakapagpapakamot ng ulo sa mga astronomo. Ang spectroscopic analysis ay naglalahad ng extreme abundance ratio ng nickel sa iron sa gas plume ng bagay. Ginagawa nitong major outlier ang three I slash Atlas kumpara sa bawat ibang kometa na ating pinag-aralan, kasama ang nakaraang interstellar visitor na two I slash Borisov. Ang mga temperatura kung saan karaniwang gumagana ang mga comets ay masyadong mababa para mag-vaporize ng silicate, sulfide at metallic grains na naglalaman ng nickel at iron atoms. Ngunit ang three I slash Atlas ay paanong gumagawa ng mga signature na ito? Iminumungkahi ni Loeb na ang mga natuklasan ay maaaring magpahiwatig ng presensya ng industrially produced nickel alloys, mga materyales na inaasahan sa advanced technological constructions, ngunit halos imposible sa natural comet formation processes. Ang water content ay nagsasabi ng isa pang nakapagtataka kwento. Ang analysis ay nagpapakita na ang three I slash Atlas ay naglalaman lamang ng apat na porsyento ng tubig ayon sa masa.
Yan ay labis na mababa para sa isang kometa. Sa halip, ang koma ng bagay ay pinaghahari ng carbon dioxide gas sa mga proporsyon na hindi tumutugma sa anumang kilalang natural formation mechanism para sa interstellar bodies. Marahil ang pinaka-bizarre ay ang tail behavior ng bagay. Napansin ng mga astronomo na ang three I slash Atlas ay naglalaki ng pangalawang buntot na nakaturo sa araw sa halip na palayo dito. Ang anti-tail configuration na ito ay hindi pa kailanman naiulat para sa solar system comets. Kapag ang solar wind at radiation pressure ay nakikipag-ugnayan sa comet material, ang physics ay nag-uutos na ang debris ay dapat itulak palayo sa bituin, hindi patungo dito. Ngunit ang three I slash Atlas ay tila lumalabag sa fundamental principle na ito. Sinasabi ni Loeb na hindi ito minor variations sa loob ng inaasahang range ng comet diversity. Kumakatawan ang mga ito sa systematic departures mula sa natural processes na nangangailangan ng extraordinary explanations. Ang mass calculations ay nagdadagdag ng isa pang layer ng misteryo. Upang makamit ang kasalukuyang bilis nito na anim na put isang kilometro bawat segundo, ang three I slash Atlas ay kakailanganing magtanggal ng hindi bababa sa labintatlong porsyento ng kabuuang masa nito sa pamamagitan ng outgassing. Para sa isang natural na kometa, ang level ng mass loss na ito ay dapat gumawa ng makikitang aktibidad at tail formation. Ngunit ang maagang mga obserbasyon ay nagpakita ng minimal na cometary behavior sa kabila ng labis na bilis ng bagay. Binuo ni Loeb ang tinatawag niyang Loeb Scale para sa interstellar objects. Ang zero ay kumakatawan sa definitely natural na bagay tulad ng typical comet o asteroid. Ang sampu ay kumakatawan sa definitely technological na bagay na kinikilala sa pamamagitan ng artificial maneuvers, light emissions, o radio signals. Kasalukuyang inilalagay niya ang tatlong I slash Atlas sa level anim sa scale na ito. Hindi napatunayan na artificial, ngunit nagpapakita ng sapat na anomalies upang magkaroon ng seryosong pagsasaalang-alang ng technological origins. Ang paparating na perihelion passage sa Oktubre dalawampu't siyam ay kumakatawan sa tinatawag ni Loeb na acid test. Kung ang three I slash Atlas ay isang natural na kometa na pinagsama ng mahinang puwersa, ang matinding solar heating na pitong daan pitumpu watts bawat square meter ay dapat sirain ito sa mga fragments. Ang resultang fireworks ay maglilikha ng mas maliwanag na cometary plume habang tumataas ang surface area at ang mga volatile materials ay nag-evaporate ng mas mabilis. Ngunit kung ang bagay ay technologically manufactured, maaari itong magpakita ng ganap na ibang pag-uugali.
Iminumungkahi ni Loeb na maaari tayong makasaksi ng deliberate maneuvers, ang paglabas ng mas maliliit na probe vehicles, o kahit artificial light signatures habang ang bagay ay nagsasagawa ng programmed activities sa panahon ng pinakamalapit na approach nito sa ating araw. Ito ay humahantong sa marahil ang pinaka-provocative na aspeto ng hypothesis ni Loeb. Iminungkahi niya ang tinatawag niyang mothership scenario. Sa halip na tingnan ang three I slash Atlas bilang isang solong artificial object, iminumungkahi niya na ito ay maaaring isang carrier vehicle na idinisenyo upang mag-deploy ng mas maliliit na exploratory probes sa buong ating solar system. Ang physics ay may katuturan mula sa engineering perspective. Ang isang masibong mothership ay maaaring gumamit ng tinatawag na Oberth effect sa panahon ng perihelion passage. Ang prinsipyong ito ay nagsasaad na ang mga rocket engines ay lumilikha ng mas maraming enerhiya kapag pinuputok sa mas mataas na velocities. Ang gravitational environment malapit sa araw ay nagbibigay ng perpektong pagkakataon para sa spacecraft na alinman sa mag-accelerate o mag-decelerate ng mahusay gamit ang minimal na fuel. Kung ang three I slash Atlas ay tunay na technological artifact, ang perihelion ay kumakatawan sa optimal na sandali upang maglabas ng mini-probes na nakaprograma upang humarang sa Earth, Venus o Jupiter. Ang timing ay perpektong nag-align sa mga planetary encounters na ito. Ang Venus approach sa Nobyembre tatlo, Earth sa Disyembre labing siyam, at Jupiter sa Marso labing anim. Sa kasamaang palad para sa verification, ang tatlong I slash Atlas ay matatago sa likod ng araw sa panahon ng pinakamalapit na approach nito, na ginagawang imposible ang direktang obserbasyon sa panahon ng kritikal na panahong ito. Binabanggit ni Loeb na ang observational blind spot na ito ay nagpapataas ng mga katanungan kung ang trajectory ay sadyang pinlano upang maiwasan ang detection sa panahon ng potensyal na teknolohikal na aktibidad. Ang scientific community ay nananatiling malalim ang pagkakahati. Ang mainstream astronomers ay tumuturo sa mga established explanations para sa anti-tails, unusual composition ratios, at jet formations. Sinasabi nila na ang diversity ng cometary chemistry ay madaling sumasaklaw sa napansin na anomalies ng hindi nag-invoke ng extraterrestrial intelligence. Ngunit sinasabi ni Loeb na ang ensemble ng kakaibang features, kung isasama, ay karapat-dapat sa focused investigation sa halip na dismissal.
Ang stakes ay hindi maaaring mas mataas. Kung tama siya, ang sangkatauhan ay sumasaksihan ng unang nakumpirmang detection ng active alien technology sa ating solar system. Ang detection capabilities na available upang subaybayan ang three I slash Atlas sa panahon ng solar passage nito ay kumakatawan sa pinaka-advanced surveillance network ng sangkatauhan. Ang ground-based telescopes, space-based observatories at planetary missions ay lahat ay kino-coordinate sa isang walang kaparis na monitoring campaign. Ang Parker Solar Probe, kasalukuyang mas malapit sa araw kaysa sa anumang gawa ng tao na bagay sa kasaysayan, ay maaaring potensyal na makuha ang thermal signatures o electromagnetic anomalies kung ang three I slash Atlas ay magpapakita ng technological behavior sa panahon ng perihelion. Ang Solar Orbiter Mission ng European Space Agency ay nagbibigay ng isa pang anggulo ng obserbasyon, nakaposisyon upang subaybayan ang rehiyon kung saan ang anumang inilabas na probes ay maaaring maghiwalay sa pangunahing katawan. Ang James Webb Space Telescope ng NASA ay binigyan ng tungkulin ng infrared observations na maaaring makita ang artificial heat sources o structured emissions patterns na hindi tugma sa natural outgassing processes. Ngunit binibigyang diin ni Loeb na ang kasalukuyang detection methods ay maaaring hindi sapat para makilala ang banayad na technological signatures. Ang tradisyonal na astronomical instruments ay idinisenyo upang pag-aralan ang natural phenomena. Maaari nilang hindi makita ang sadyang itinatagong artificial signals o pagkamali ang technological activities para sa unusual, ngunit maipapaliwanag na physical processes. Ang radio astronomy community ay nagsimula ng targeted observations gamit ang facilities tulad ng Very Large Array at ng Green Bank Telescope. Ang mga paghahanap na ito ay nakatuon sa narrowband transmissions na magpapahiwatig ng deliberate communication o navigation signals. Ang natural astronomical sources ay hindi gumagawa ng tumpak na frequency patterns na nauugnay sa artificial technology. Ang anumang deteksyon ng structured radio emissions mula sa three I slash Atlas ay magiging definitive proof ng artificial nature nito. Ang mga SETI researchers ay sumali sa pagsisikap, nag-apply ng mga dekada ng karanasan sa technosignature detection sa walang kaparis na pagkakataong ito. Ang mga protocol na binuo para sa pagkilala ng extraterrestrial intelligence ay inaangkop partikular para sa three I slash A T L A S.
Ang signal processing algorithms na idinisenyo upang paghiwalayin ang artificial transmissions mula sa cosmic background noise ay patuloy na tumatakbo, sina-analyze ang data streams mula sa maraming observatories. Ang international coordination na kinakailangan para sa monitoring campaign na ito ay nagha-highlight ng kahalagahan na ibinibigay ng scientific institutions sa paglutas ng misteryo ng three I slash Atlas. Sa kabila ng opisyal na skepticism tungo sa artificial hypothesis ni Loeb, walang major observatory ang handang mawalan ng potensyal na ebidensya ng extraterrestrial technology. Ang posibilidad, gaano man kalayo, ay nangangailangan ng komprehensibong imbestigasyon. Inilahad ni Loeb ang mga specific signatures na tiyak na magpapatunay ng artificial origin. Ang controlled deceleration o acceleration na hindi tugma sa gravitational forces ay magpapahiwatig ng propulsion systems. Ang paglabas ng mas maliliit na bagay na sumusunod sa independenteng trajectories ay magmumungkahi ng probe deployment. Ang structured light emissions, particular na laser-like coherent beams, ay kumakatawan sa deliberate signaling attempts. Mas banayad, ang three I slash Atlas ay maaaring magpakita ng tinatawag ni Loeb na intelligent navigation corrections. Ang mga minor course adjustments na idinisenyo upang i-optimize ang planetary encounters o maiwasan ang detection sa panahon ng sensitibong phases ng misyon nito. Ang mga maneobrang ito ay maaaring halos hindi makita, ngunit magpapakita ng purposeful control sa halip na passive drift sa kalawakan. Ang chemical analysis ay patuloy na nagbubunga ng nakapagtataka resulta habang dumadating ang bagong spectroscopic data. Ang nickel-to-iron ratios ay nananatiling matigas na anomalous, umaayaw sa mga pagtatangka na pagkasunduin ang mga ito sa kilalang comet formation processes. Ang laboratory simulations ng interstellar chemistry ay hindi makalikha ng napansin na abundance patterns sa ilalim ng anumang realistic conditions. Ang independent research teams ay nagtangkang mag-model ng natural mechanisms na maaaring ipaliwanag ang three I slash ATLAS composition. Ang collisional processing sa interstellar space, exposure sa cosmic rays sa loob ng bilyon-bilyong taon, at interactions sa dense molecular clouds ay lahat ay iminungkahi bilang potensyal na paliwanag. Wala ang matagumpay na nag-account para sa buong range ng napansin na anomalies. Ang metallurgy ay nagtatanghal ng partikular na hamon para sa natural formation theories. Ang specific nickel alloys na na-detect sa spectrum ng bagay ay tumutugma sa industrial compositions na ginagamit sa advanced aerospace applications.
Ang mga materyales na ito ay nangangailangan ng controlled manufacturing processes at specific temperature at pressure conditions na hindi umiiral sa natural space environments. Sinasabi ni Loeb na ang pag-dismiss sa mga signature na ito bilang coincidental ay nangangailangan ng lalong contrived explanations. Ang prinsipyo ng Occam's Razor ay nagmumungkahi na ang artificial manufacture ay kumakatawan sa mas simpleng hypothesis kaysa sa maraming independenteng natural processes na lahat ay gumagawa ng parehong imposibleng resulta. Ang age analysis ay nagdadagdag ng isa pang dimensyon sa misteryo. Ang apat punto anim na bilyong taon ay kumakatawan sa napakalaking span ng panahon, kahit para sa interstellar travel. Kung ang three I slash Atlas ay artificial, iminumungkahi nito ang isang sibilisasyon na may kakayahan at motibasyon na maglunsad ng lubhang mahabang duration missions sa galactic distances. Ang technological implications ay nakakamangha. Ang anumang sibilisasyong may kakayahang bumuo at mag-direct ng tatlong I slash Atlas ay magkakaroon ng engineering capabilities na lampas na sa kasalukuyang mga achievement ng tao. Ang structural integrity na kinakailangan upang mapanatili ang coherence sa loob ng bilyon-bilyong taon ng interstellar travel, ang propulsion systems na kinakailangan upang makamit ang tumpak na trajectory control, at ang material science na kailangan upang labanan ang cosmic radiation at micrometeorite bombardment ay lahat ay tumuturo tungo sa advanced technological sophistication. Ngunit marahil pinakakawili-wili, ang timing ng pagdating ng three I slash Atlas ay nag-coincide sa paglitaw ng sangkatauhan bilang spacefaring civilization. Ang bagay ay lumalapit sa ating solar system tumpak kapag nabuo natin ang mga instrumento at kaalaman na kinakailangan upang kilalanin ang artificial signatures. Ang correlation na ito ay maaaring coincidental, ngunit iminumungkahi ni Loeb na maaari itong magpahiwatig ng deliberate timing ng intelligence na sumusubaybay sa technological development ng tao. Ang susunod na ilang buwan ay magiging decisive. Habang ang three I slash Atlas ay kumukumpleto ng solar passage nito at lumalabas mula sa likod ng araw, bawat major observatory sa Earth ay manonood. Ang pag-uugali ng bagay sa panahon ng kritikal na panahong ito ay alinman sa kukumpirma ng natural comet processes o magbibigay sa sangkatauhan ng unang definitive evidence ng extraterrestrial technology.
Ang mga implikasyon ay lumalampas sa astronomiya. Kung ang hypothesis ni Loeb ay napatunayan na tama, ang three I slash Atlas ay kumakatawan sa first contact sa alien intelligence. Hindi sa pamamagitan ng radio signals o malayong obserbasyon, kundi sa pamamagitan ng direktang pagbisita ng technological artifacts sa ating sariling solar system. Ang philosophical, scientific, at cultural ramifications ay muling huhubog ng pag-unawa ng tao sa ating lugar sa universe. Ang mga kritiko ay nag-argue na ang extraordinary claims ay nangangailangan ng extraordinary evidence at ang kasalukuyang data, bagaman nakapagtataka, ay hindi nakakarating sa threshold na iyon. Ngunit sinasabi ni Loeb na ang scientific method ay nangangailangan ng pagsisiyasat sa lahat ng posibilidad, anuman ang gaano sila nakakabalisa. Ang pagtanggi na seryosong isaalang-alang ang artificial explanations ay maaaring bulagin tayo sa pinakamahalagang discovery sa kasaysayan ng tao. Ang debate ay lalaki habang dumarating ang bagong obserbasyon. Bawat piraso ng data ay alinman sa nagpapalakas ng kaso para sa natural explanations o nagdadagdag ng bigat sa artificial hypothesis. Ang scientific community ay nakakahanap ng sarili sa walang kaparis na posisyon ng potensyal na pagkumpirma na hindi tayo nag-iisa sa universe at ang alien intelligence ay dumating upang pag-aralan tayo tulad ng ating paghahanap na pag-aralan ito. Ang kwento ng three I slash Atlas ay patuloy na isinusulat sa kalaliman ng kalawakan, tumatakbo tungo sa perihelion passage na maaaring muling isulat ang lahat ng ating inakala na alam tungkol sa ating cosmic neighborhood. Anuman kung ang extraordinary hypothesis ni Avi Loeb ay napatunayan na tama o spectacular na mali, ang isang bagay ay tiyak. Sumasaksihan natin ang agham sa pinakahilaw, pinaka-contentious na anyo nito. Ang banggaan sa pagitan ng bold theoretical thinking at cautious empirical analysis na nag-uudyok sa lahat ng dakilang discoveries. Ang stakes ay hindi maaaring mas mataas. Kung ang three I slash Atlas ay natural, natutunan natin na ang interstellar comets ay maaaring magpakita ng mga katangian na mas exotic kaysa sa dati nating iniisip. Ang universe ay muli na nagpakita sa atin na ang realidad ay lumalampas sa ating mga modelo sa hindi inaasahang mga paraan.
Ngunit kung tama si Loeb, kung ang anomalous signatures na iyon ay tumuturo tungo sa artificial construction, kung gayon, ang sangkatauhan ay nakatayo sa threshold ng pinakamalalim na paradigm shift sa kasaysayan ng ating species. Ang susunod na observational window ay paghihiwalayin ang speculation mula sa ebidensya. Bawat telescope, bawat detector, bawat instrumento na maaari nating dalhin ay itutuon sa sinaunang bisita na ito habang lumalabas ito mula sa solar conjunction. Ang data ay magsasalita, tulad ng palagi nitong ginagawa sa agham, alin man sa pagkumpirma ng ating kasalukuyang pag-unawa o sapilitang harapin tayo ng katotohanan na nagbabago ng lahat. Ano man ang sa huli ay ilalahad ng tatlong I slash Atlas tungkol sa sarili nito. Nakamit na nito ang isang kahanga-hangang bagay. Pinilit tayo nitong magtanong ng pinakamahirap na mga katanungan tungkol sa intelligence, teknolohiya, at ang ating lugar sa isang universe na lumalaki na mas kakaiba sa bawat discovery. At kung minsan, ang pagtatanong ng tamang mga katanungan ay mas mahalaga kaysa sa pagkakaroon ng lahat ng mga sagot.